Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines nagbabala sa moral at social crisis na dulot ng online gambling. Bilang senador naman, bukas sa mungkahing itotal ba na ang isugal.
Senador Bong Go, kinalampag ang DOH na bayaran ang utang sa mga ospital sa dahilan na di na tinatanggap ang mga GL.
Samantala mga kabrigada, ang PNP naman pinaplansa na ang seguridad para sa SONA ni Pangulong Marcos.
At bilang ng mga Pilipinong walang trabaho, bumaba nitong Mayo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, Kabrigada, July 8, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, nabawasan na ang bilang ng mga unemployed Filipinos sa buwan ng Mayo. Ayon yan sa Philippine Statistics Authority or PSA, naitala sa 3.9% ang unemployment rate o ang katumbas ng 2.3 million jobless Filipinos. Mas mababa ito mga kabrigada mula sa 4.1% na unemployment noong buwan ng Abril at siyang katumbas naman sa 2.0 million. Bumaba naman ang underemployment o yung mga Pilipinong may trabaho pero naghahanap pa ng extra work or sideline. Naitala ito ng 13.1% nitong buwan ng Mayo mula 14.6% nitong buwan ng Abril.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, ang CBCP naman kinalampag ang gobyerno na aksyonan na ang krisis sa dulot ng online gambling, lalo na sa mga kabataan. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Libangan, kundi isang malalim at malawak na krisis sa lipunan na nagdudulot ng pagkaalipin at pagkasira ng mga pamilya. Dagdag pa nila, malaki rin ang negatibong epekto nito sa mental health ng mga individual, kaya't kinakailangan ng sapat na edukasyon, gamutan at mahigpit na batas upang matugunan ang suliranin. Kaya naman nananawagan ng simbahan sa gobyerno na ipatupad ang mahigpit na regulasyon sa mga online payment system upang maprotektahan ang publiko, lalo na ang mga kabataan mula sa madaling pag-akses sa mga isugal. Hinimok din nila ang media at mga advertiser na itigil ang pagromanticize sa pagsusugal at ipakita ang tunay na epekto nito sa buhay ng mga tao. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman mga kabrigada ni Senator J.V. Ejercito na bukas siyang suportahan ang panukalang batas na inihain ni Senator Migz Zubiri na naglalayong ipagbawal ng tuluyan ang online gambling sa Pilipinas. Pero giit niya, bago siya magdesisyon dito ay mas mainam kung matimbang muna nila ang benefits at social cost bago siya magdesisyon. Kung matindi o malala na ang problemang dala nito sa bansa ay saka na raw ito iban ng tuluyan. Umaasa naman si Ejercito na hindi natatanggap ng offer ang mga sikat na celebrities para i-advertise ang anumang online sugal.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, bilang ng mga apektado ng pinagsamang epekto ng habagat at bagyong Bising, umakyat pa sa halos 96,000 ayon yan sa NDRRMC. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balikan natin mga kabrigada mamaya-maya ng konti ang balita mula dyan sa NDRRMC ni Brigada Kat Austria.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, pinaplansa na ng Philippine National Police ang inilatag na seguridad sa nalalapit na ikapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa July 28. Alas 4 kaninang umaga mga kabrigada ng pangunahan ni PNP Chief General Nicolas Torre III ang Command Conference sa Camp Crame na dinaluhan ng mga miyembro ng Command Group, Regional at District Directors ng NCRPO at mga Directors ng Operations, Investigation and Detection Management, Intelligence and Police Community Relations. Ayon kay General Torre, ang paggising na maaga ay maliit na sakripisyo lamang kumpara sa tiwalang ibinibigay ng mga mamamayan sa mga programa ng PNP. Binigyang diin nito ang kahalagahan ng pagkakaisa, pagiging mapagmatyag at maagap na pamumuno upang matiyak ang maayos at payapang pagdaraos ng taunang ulat ng Pangulo.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa oras na ito, balikan natin ang report mula dyan sa NDRRMC. Kaugnay pa rin po ng apektado ng mga pinagsamang epekto ng habagat at ng bagyong Bising. Si Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umakyat na sa 95,906 individuals o 30,682 families ang bilang ng mga naapektuhan ng pinagsamang epekto ng habagat at bagyong Bising. Ayon sa NDRRMC, karamihan sa mga apektado ay mula sa Regions 1, 3 at Cordillera Administrative Region. Samantala, aabot sa 35 lugar sa Region 3 ang nakaranas ng pagbaha. Bukod dito, 15 kalsada at isang tulay ang naapektuhan kung saan tatlo sa mga kalsada ay hindi pa rin madaanan. Nagpapatuloy ang pagpapaabot ng tulong ng pamahalaan sa mga apektadong pamilya. In the heart of Saving Lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, the Musical News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kongresista nangangambang uunahin sa agenda ng Senado ang pagtalakay kung itutuloy pa ang Duterte impeachment trial. Mula dyan sa Kongreso, Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinababahala ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio ang posibilidad na isulong ng Senate Impeachment Court na agad na i-dismiss ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte sa formal na pagko-convene ng 20th Congress. Reaksyon nito ni Tinio sa pahayag ni dating Senate President Migz Zubiri na mistulang witch hunt ang impeachment laban sa pangalawang pangulo. Sa panayam ngayong araw, sinabi ni Tinio na tila nagpapahiwatig ito na nais nang gawing unang agenda ang pagtalakay kung itutuloy pa o hindi na ang paglilitis kay Duterte. Malinaw anya ang atas ng konstitusyon na tungkulin ng Senado na simulan ang paglilitis at hindi magdebate kung ibabasura ito. Iginiit ng kongresista na nakalulungkot na hindi pa man naipipresenta ang ebidensya, nagbigay na ng hatol si Zubiri dahil kapag sinabing witch hunt, walang basehan ng reklamo. Punto nito, nakakasira ng kredibilidad para sa isang senator judge na magsalita, lalo na ang umano'y pag-telegraph at pagbibigay ng prejudgment ng wala pang paglilitis. Dagdag naman ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, hindi ito witch hunt kundi hunt for the truth at transparency. Nakita naman umano ng mga kongresista at ng publiko ang mga pangalan ng nakatanggap ng confidential funds mula sa Office of the Vice President at Department of Education na hindi naipaliwanag at walang dokumento mula sa Philippine Statistics Authority. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang palasyo, mga kabrigada, hindi nababahala sa kalusugan ng dating Pangulo. Dating Pangulong Duterte pinayuhan na ma-exercise sa Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang Malacanang na walang dapat ikabahala sa kalusugan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kabila ng ulat mula sa kanyang pamilya na labis itong namayat habang nasa The Hague. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, base sa pahayag ng dating asawa ni Duterte na si Elizabeth Zimmerman, bagamat pumayat ito ay mukhang nasa maayos naman itong kalagayan. Lalo't mismong ang dating Pangulo pa raw ang nagsabi na okay siya at hindi na rin daw siya umiinom ng maintenance medicine. Ganito rin daw ang sinabi ni Vice President Sara Duterte na maayos ang lagay ng kanyang ama. Tiniyak ng palasyo na nabibigyan ng sapat na atensyong medikal si Duterte habang nasa The Hague at hindi siya pababayaan habang humaharap ito sa kanyang kaso sa International Criminal Court. Dagdag pa ni Castro, posibleng kailangan lang ng dating Pangulo na mag-ehersisyo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mula sa Malacanang mga kabrigada, puntahan naman natin ang Senado dahil itong si Senador Tito Sotto may sagot sa isyung masyado siyang istrikto bilang tagapangulo ng Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tahasang inamin ni Senator Tito Sotto na masyado siyang istrikto pagdating sa pamamahala bilang tagapangulo ng Senado. Pero paglilinaw ng veteranong senador, nag-ugat ang prinsipyo niyang ito sa kanyang natutunan sa mga naging kasamahan nila noong 8 at 9 Congress kung saan disenteng sinusunod ng mga mambabatas ang rules at maging procedures. Ayon kay Sotto, kung ang mahigpit na pagtalima sa mga alituntunin ang dahilan ng pagtutol sa kanyang liderato ay buong loob niya raw itong tinatanggap. Maaalala ayon kay Senator Migz Zubiri, kaya raw ayaw ng ilang senador na pangunahan ni Sotto ang Senado ay dahil sa pagiging strikto nito. Samantala, naniniwala rin siya na posibleng sinusuportahan ng ilang senador ang iba pang tumatakbo sa pagka-Senate President dahil sa accommodation at di umano ipinangakong chairmanship sa kanila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, agarang aksyon naman sa mga reklamo, isa sa mga inaasahan ng anti-corruption watchdog sa susunod na ombudsman. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang Democracy Watch Philippines na ang mga nasa listahan na posibleng pumalit kay outgoing Ombudsman Samuel Martires ay may layuning tiyakin ang transparent na pamahalaan. Kasabay nito, sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Democracy Watch Philippines Convenor Lloyd Ian Zaragoza, sinabi nitong dapat ay dumaan pa rin sa masusing pagsusuri ang mga ito at walang special treatment. Pinakamahalaga rin umano na sa sandaling nag-take na ng oath ang taong papalit bilang ombudsman, mananatili siya sa kanyang sinumpaan.
Para sa amin, kinakailangan siguro na itong mga aplikanteng to ay isubject natin sa isang masusing pagsusuri. Wala dapat special treatment, wala rin dapat papaboran. Pero siguro pinaka-importante, regardless kung saan pa man o ano pa man ang pinanggalingan nila, na once they take their oath of office as the new ombudsman, they transcend to someone who is true to their oath.
Samantala, pagdating naman sa usapin ng pagbabago, umaasa ang grupo na sana ay makita nila ang mataas na antas ng transparency at accountability sa papalit na ombudsman. Isa rin sa gusto nilang mangyari ay maging mabilis ang pagtugon sa mga reklamo ng korupsyon.
Siguro yung gusto nating makita sa bagong ombudsman would be yung kita natin yung mataas na antas ng transparency at accountability sa buong proseso ng investigasyon at yung agarang pag-aksyon sa mga reklamo na dinudulog sa kanilang opisina o sa kanilang tanggapan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, nababahala ngayon si Senador Christopher Bong Go sa desisyon ng ilang mga private hospital na hindi muna tatanggap ng mga guarantee letters dahil sa malaking utang ng gobyerno ng Pilipinas. Ito kasunod ng napabalitang umaabot na sa humigit kumulang 530 million pesos ang di pa nababayarang utang sa ilalim ng Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients program. Ayon kay Go, nananawagan siya sa Department of Health na agad itong resolbahin at linawin kung saan nagtatagal ang proseso ng pagbabayad at kung ito ba ay sa DOH o sa Department of Budget and Management o DBM. Giit pa ng Senador, pera ng Pilipino yan na dapat ibalik sa kanila sa pamamagitan ng medical assistance. Kaya anya, kung hindi ito agad maagapan, maaaring malagay sa panganib ang buhay ng mga pasyente.
Brigada Balita Nationwide.
100 milyong piso naman ang halaga ng smuggled agricultural goods mula China. Abay nasabat mga kabrigada ng DA at ng BOC sa Subic Port dyan sa Zambales. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinatayang aabot sa 100 milyong pisong halaga ng smuggled na agricultural products mula China ang nasabat ng Bureau of Customs sa Department of Agriculture sa Port of Subic, Zambales. Pinangunahan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel ang inspeksyon sa 10 container vans na naglalaman ng frozen mackerel, sibuyas at carrots na walang kaukulang import permit. Ang 10 container vans ay bahagi ng 52 containers sa pinahold ng DA. 5 sa container ay nakapangalan sa 1024 Consumer Goods Trading, habang ang 5 iba pa ay sa Birches Consumer Goods Trading. 21 dito ay na-clear matapos makapasa sa pagsusuri ng DA. May 31 containers pa ang natitira na hinihinalang naglalaman din ng smuggled agricultural products na posibleng umabot sa daan-daang milyong piso ang kabuang halaga. Bukod sa mga ito, nadiskubre rin ang 3 container ng Queen Star Industry na may carrots at frozen mackerel na walang kaukulang dokumento. Mula Hunyo, nakapaghain na ng 15 alert request ang DA na nagresulta sa pagkakasabat ng 76 na container vans ng smuggled goods na karamihan ay sa Subic Port.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Balita mula sa ibang bansa, mga kabrigada, umaabot sa mahigit 100 ang nasawi dahil sa biglang pagbaha sa Guadalupe River sa Texas noong ika-4 ng Hulyo. Paalala ng kabilang sa mga nasawi ang 37 mga batang babae, mga counselor mula sa Camp Mystic at isang kilalang Christian Summer Camp. Patuloy pa ang paghahanap sa mga rescue team sa mga nawawala pang individual habang patuloy ang ulan at bagyong nagbabanta sa rehiyon. Ayon sa local sheriff, karamihan sa mga nasawi ay mula sa Kerr County kung saan sumadsad ang ilog Guadalupe na umaabot sa mahigit 8 metro ang taas sa loob lamang ng 45 minuto. Kaya payo ng mga otoridad sa publiko na maghanda sa posible pang panibagong pagbaha dahil sa mga pag-ulan. Samantala, patuloy naman ang pagdadalamhati ng pamilya ng mga biktima at ang buong komunidad sa naturang trahedya.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.